Ng chance na makausap nga si Ara tungkol dito sa press con ng kanyang 30th anniversary concert.
Mo ay na sila Ali uyo mo nang halad.
At syempre, segue na rin natin sa balita dahil nagsimula na po ngayong araw ano, ang concert ng BINI. Yan at ang iba pa sa report na ito.
Baso isa.
Ay, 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 pag-ibig.
Ay nagpahilot ko nagdapo ko duster.
Magbong ng cellphone na. Yung sa bagbong ng cellphone na pala na.
Ako ipalit uwan.
Wala pa rin kupas si Ara Mina sa pagkanta.
Ay, sabog gamay,
Patikim pa lang
Kada mo dali
sabog.
niya yan sa kanyang ipapakita sa 30th anniversary concert niya sa Newport Performing
na.
Padanang tos nila ang mus kay manalan ni ma.
Arts Theater sa July 11. Pumalag naman si Ara Mina sa mga nanghuhusga na wala raw siyang theater
Dahil mong masabong dira, dahil singgilo apa.
Naa.
etiquette.
Ana?
May kumalat kasing litrato ng nakatalikod na mga babaeng nagsi-cellphone at laptop habang nasa Pera Theater
Ah, nakaabot ka kanusara man kaabot.
Mm.
para sa One More Chance the Musical.
Basig maya to
Giit ni Ara,
Wa man lagi number ah.
nabuli dito sa
sumilip raw sila sa cellphone ng kanyang kasama nang manood doon, pero
Hmm?
basin dahil mo asinso.
hindi during the entire show. Hindi rin daw nila kasama ang babaeng naka-laptop sa picture. Sana raw ay huwag nang palakihin.
Ha?